Tandaan mo, nung nasa baba pa tayo, muntik nang magkaleche-leche ang lahat ng dahil sa'yo.
O, di ba? Sinabi ko naman sa'yo eh, kahit na wala yung delivery driver natin, kaya ko mag-isa. O di maya-maya, nandiyan na yung materyales ng all-in-one drops mo.
Napakaswerte ko nga eh. Meron akong asawang malakas ang loob at maaasahan sa lahat ng bagay.
Di ba? Hindi lang kapital ang contribution ko sa business mo.
Oh, ayun oh.
Oh my God! Oh my God!
Ano yun?
Oh my God! Oh my God! Oh my God! May nasagasaan ako! May nasagasaan ako! Oh my God! Ano yun? Inang! Uy! Oh my God! May nasagasaan akong bata! Hindi gumagalaw na. Bababa ako! Bababa ako!
Op, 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 op! Huwag kang bababa! Hindi ka pwedeng mahuli dyan! Mas problema kapag nabuhay ang bata. Bilisan mo!
I think I made a mistake, Franco. Oh my God. Oh my God.
Inang!
Hello, Natalie! Ano? Anong nangyayari dyan? Natalie, sumagot ka! Ano?
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Kahit kailan, hindi ka naging suspect dahil nilinis ko ang kalat mo. At hanggang ngayon, binabantayan ko pa yung pamilya ni Luis. At kung magkaipitan man, malaki na ang utang na loob nila sa atin. Hindi nila alam, hawak na natin sila sa leeg. O ngayon, hindi ba ako nag-iisip? Ha?